Bumili ako ng office chair. Pero syempre office chair natin parang ano, beauty chair. So ayan itsura niya. Yan. Ito na siya ngayon. So bubuuin natin siya. Parang wala akong nakitang instruction or manual sa kanya. So hulaan natin. Ang ganda niya, guys. Like, wow! Ang comfy-comfy. Yung top part niya, hindi masyadong foamy. Pero ito, medyo okay naman. Pwede na siguro sa presyo. Ito parang na-deform siya. Tapos meron siyang mini unan. May screw tayo. Tapos ito yung kanyang, um, gulong. Ito yung stand. Mabigat naman. Tapos ito yung pang adjust-adjust. Yan. Ay, ito pa pala. Ayan. Hmm, hindi yan. Ah, ito. Dito. Hmm, dyan. Ayun. Okay. Ikot natin para malak. Ah! Try natin idikit tong mga gulongers. Paano to ididikit? Gaganon lang, iikutin lang ba to? Bakit hindi naglalak? Baka kailangan ng screw. O gaganon mo lang. Eh, natatanggal siya eh. Parang igaganon lang talaga siya. Ayun. Ay, paano ba to? Itatry mo sa lahat. Tapos kung ano yung umuki. Yun na yun. Pero ayaw talaga. Dito. Ganyan. Tapos, meron siyang kasamang ganito. Pwede na siguro to gamitin. So, like so. Ikot na. Ah, oo nga. Ito na nga yun, guys. Teka lang. Kailangan relax lang tayo sa pagpihit dito. Lak, lak, lak. Lak, lak. Kailangan matibay ang pagkakalak natin kasi upuan natin to. Ayaw naman natin na malaglag tayo, ano. So, dalawa butas niya. Pero hindi naman to aabot dito sa pangalawa. Kaya dito natin siya inilagay sa kanyang first. Madali lang pala siya. So, kahit wala tayong manual. Ay, kaso yung gulong, hindi ko alam paano. Magugulat yung asawa kung makikita niya. Nakabuo na ako ng upuan dito. Haha. Siyempre, pag may kaya tayong gawin, gawin na natin. Huwag na nating iasa sa ating mga asawa. Dahil pagod na rin yun. Dami rin yung ginagawa eh. Alam ko na guys. Ipapasok lang talaga siya ng bonggang-bongga. Kailangan mong pagkasyahin siya. Ayun!
Yeah. Papasok mo lang siyang ganun. Pumapasok siya eh. Kaso may iba pa saway, ayaw pumasok. Yun! Ayan, ang cute niya. Maganda naman siya. Oh. Ah, ito talaga oh. Na-deform. <laughs> Pero ganda naman niya. Pwede siya pang beauty chair. Upuan natin siya. Ay, ang bagong pala nito. Tapos, oh! Ah! Oh! Ayan! Woo! Hindi man siya nagalaw. Okay naman siya. Woo! Success, guys! Success!